At aaminin ko na nang di na puro pa. Para paraan, yan ka na naman. Yang mga
Luka Doncic Hokage Move, aksidenteng nahipo ang maliit na bahagi ng referee. Si Luka Doncic ay kilala hindi lang sa kanyang husay sa paglalaro, kundi pati na rin sa kanyang nakakatuwang antics sa loob ng court. Sa isang di inaasahang pangyayari, muling napamalas ni Doncic ang kanyang Hokage moves. Pero sa pagkakataong ito, may hindi inaasahang twist. Sa gitna ng isang matinding laban, habang inihagis ni Doncic ang bola, aksidente niyang nahipo ang maling bahagi ng katawan ng referee. Kitang-kita sa video ang reaksyon ng mga fans, isang kombinasyon ng gulat at pagtatawa, habang ang referee naman ay parang wala lang nangyari at nagpatuloy sa kanyang trabaho. Hindi ito ang unang beses na gumawa si Luka ng nakakatuwang eksena sa court. Kilala siya sa kanyang pagiging palabiro at madalas makitang nakikipagbiruan sa referees at kapwa manlalaro. Ngunit sa pagkakataong ito, mukhang hindi niya sinasadyang magkaroon ng awkward moment. Ang clip ng pangyayaring ito ay agad nag-viral, na nagpapatawa sa maraming basketball fans. Maraming netizens ang nagbigay ng kanilang reaksyon. May ilan pang nagbiro na baka ito ang pinakamalupit niyang assist sa season na yon. Ano sa tingin niyo? Classic Luka moment ba ito o dapat na siyang mag-ingat sa kanyang mga Hokage moves? I-comment ang inyong opinion at huwag kalimutang i-like at i-share ang video para sa mas marami pang nakakatuwang basketball moments.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.